Kasili sa dagat. Ayan mga idol. Uh, <laughs> kuam di ani eh. Tawag sa amin yan mga idol, tinapaanan. Barbecue.
Arang na natin rin.
Wow, anan. Dito kami sa ano mga idol.
Ang galing niya di.
Masarap nito mga idol. Ready na yung para sa kasal ni Nerby mga idol. Oh. Kahoy. Magpapakasal na si Nerby. <laughs> Yo, what's up? <laughs> Good morning sa inyong lahat. Magandang tanghali pala mga idol kasi udto na. Ayan na yung araw. Si May May.
Yan.
<laughs> Wala na, ano yan mga idol?
Hi mga idol.
Football <laughs> sa alturas. <laughs> Ayan.
Football alto na sa inyo.
Football na yan sa alturas mga idol. Ano na siya ba yung end of contract na. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. Bali, magluluto pala tayo ngayon ng bigay ni Kuya Atan mga idol ba? Kasili sa dagat. Ayan mga idol. Uh, <laughs> medyo lang, medyo ano to mga idol kasi, tawag eh, na frozen siya ba? Mm. Nasa mga isang kilo din po to. Ayan, maraming salamat pala kay Kuya Atan sa binigay niyang igat. Ayan, igat to ng dagat mga idol. Ubod. Ubod kung tawagin sa amin dito. Kaya kami nagpabaga dyan mga idol kasi mukbangin namin ni Nerby at ni Muy Muy. Oo.
Agay, dabuka eh.
Ayan mga idol. Kuam di ani eh.
Kuha.
Bali, slicein namin to mga idol. Yan, magandang umaga pala sa inyo dyan mga idol. Sa lahat po na nakakapanood nitong video na to, magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon.
Tama, tama daw mo eh. Pagkuha mga pag
<laughs> Sa mga O F W natin dyan, mag-ingat po kayo mga idol ha, lalo na sa dito sa area ng ano mga idol ba, na sobrang init, inom po kayo ng maraming tubig mga idol. Ngayon, alas nuwebe na ma, alas nuwebe na ata mga idol, alas diyes ba. Mainit pa rin mga idol kahit nasa ilalim kami ng puno ng talisay ba. Lalo na siguro sa ibang lugar na walang kahoy mga idol. Yun talaga siguro yung pinakamainit. Tapos naghaling pa kami dito mga idol. Ay, dagdag init yan mga idol. Oh, espada ni Panday. <laughs> Mukbang mahaba. Yan, okay.
Apa pa gamay ano?
Ah, oo.
Apil na nimong gamay.
Bali, slicein namin ito mga idol. Yung lutong gagawin natin dito, tinapaanan. Meron siyang kasamang ano mga idol. Anak niya siguro ito mga idol. Yan, salamat pala kay Kuya Atan dito sa binigay niya. Nasa isang kilo din to itong malaki mga idol ba. Tapos ito, yan, additional yan mga idol. Bali, tinapanan. Mumukbangin namin ni Moy Moy tsaka ni Nirby. Sama ka dyan? Eh, eh kasama daw si Jan Jan mga idol.
<laughs> Yan, slicing lang po namin ito mga idol ha. Tapos diretso na tayo kasi tamang-tama pag nalinisan na, na slice to mga idol, baga na yung ating pinapaapoy dyan. Kakain din si Papa nito mga idol. Sarap to. Kuya pa no, tinapanan no. Hmm, mahilig si Papa sa tinapanan mga idol. Yung traditional way na ano ba, pagluluto mga idol, tinapanan kasi yung tawag, iihawin siya ng ano, iihawin siya sa apoy na tutuhugin sa kawayan. Kaya mga idol, mahaba yung kawayan na ginawa ni Mang Imoy.
Sige na.
Ah, okay lang naman siguro ipakita eh, kasi di naman yan buhay mga idol. Eh, lagtag-asagayo pa. Ano? Hmm, yun. Balik, nilagay ko yan sa ano mga idol, nilagay ko yan sa rip nila mama ba. Ito yung ulo niya mga idol. Yung ulo niya, pahaba. Iba dun sa palo sa, da, sa sapa mga idol ba kasi ano yun. Yung pabilog, ito pahaba siya mga idol na patulis.
Kaya mo siya glawas og pan hito.
Mm. Yung laman mga idol. Sus. Ah, kalamian ni mga idol. Ayan. Papahiwa lang natin yung mga idol. Tapos mamaya lang po magtuhog na tayo. Yan. Ito na mga idol. Bali na putol-putol na namin yung kasili sa dagat. <laughs> Yeah. Grabe yung laman mga idol. Puting-puti. Asinan lang natin yan mga idol. Asin lang yung pangtimpla kasi mamaya naman iano naman yan ng sausaw ba. Suka na maraming sili mga idol. Ayun. Tapos yung tuhugan ni Papa na ano na rin. Nagawa na rin mga idol. Ito talaga yung binibinta ni ano ba, yung papa ni mama mga idol, lulo. Ito yung binibinta nila sa palengke.
Inaon na ni? Ano ano ni? Ito.
Ikaw, di pwedeng matagay pa?
Lain man.
Ha? Igda. Yan, diri. Hmm.
Ana.
Hmm. Gahi. Gahi ito pa.
Gahi man.
Ay, ano na pa? Ano, ilagi, ilagi, ilagi mo. Yan. Tawag sa amin yan mga idol, tinapaanan. Yung masarap na gawin sa mga ganyan mga idol, yung balangitan, ito. Pati yung mga isda na isda sa bato mga idol ba, masarap din gawin. Meron nagbebenta niyan sa palengke. Bali yung kada slice niyan mga idol, one hundred twenty nata yung slice eh. Tamang tama yung bao ng nyug mga idol ay naluto na. Ano na siya mga idol, babaga na siya mga idol. Kasarap, masarap kasi yung ganito, makakadal, makakatulo yung ano niya mga idol ba? Yung mga katas-katas niya mga idol, makakaagos talaga.
Ay, tigil sila ka. Diba?
Ayun na. Ayun nun. Dami-dami dito mga idol, isang kilo mahigit din to.
Tangan na tug tug.
Yan. Yung tigas yan mga idol, yung ano niya ba, yung buto na dugukan niya mga idol. Ito pa?
Hmm.
Parang pa dito. Ay, yan, ihawin na natin ito mga idol. Oh, barbecue.
Karena na dating dia.
Ah, kuy kala, baka oh. Bao ng nyug, yung aming pinag-ihawan. Mm. Ah, okay kayo. Pagkuha sa kahoy palihog lang ka oh. Kuhit aning kan lang. Sobrang init kasi nung ano mga idol. Sobrang init ng bao ng nyug mga idol ba.
Kani ya. Kani ya.
Oh. Nakakaan na lang.
Kani asa ni?
Kana na isiga, na isiga. Yan mga idol. Oh. Sarap ng tinapanan. Sa mga nakasubok na ng ganito mga idol, kaway-kaway po sa inyo dyan. Simpleng ano lang to ba? Ito naman.
May mo ang gagmay pa.
Hmm. Ibabag yun ang gamay mo eh.
Ang babag.
Hmm. Ah, pwede mo.
Ay ay suwa. Ay ay suwa. Bungkag mo na.
Ito, dako-dako. Arong lain na lang nagtuhog. Hmm. Bukod lang yung ano mga idol. Mga maliliit mga idol ba? Ano ay sauce kami. Suka nga hang ba? Yung suka na manghang mga idol ba? Ka. Dami din mga idol. Madaming slice din yung nagawa.
Yan. Yan. Balik ako ulit ba?
Ayun.
Lagay mo, lagay mo sa una.
Mga idol oh. Wow. Sarap. Ito yung the best na luto dito mga idol ba. Pwede din siya paksiw. Lagyan ng ano siya mga idol. Yung lagyan ng tawag dun eh. Sampalok ba? Kasi ma mawawala yung ano niya mga idol. Mawawala yung lansa pag nilagyan ng sampalok. Pati pwede din kamyas. Yung maliit, ibubukod yun ng pagtuhog mga idol. Kasi mas malaki pa yung <laughs> yung tuhugan kaysa sa tinutuhog mga idol, malaki pa.
Nagko ang nagtuhog.
<laughs> Ito mga idol. Ikutin na lang natin ito mga idol. Para madali lang siyang maluto ba. Yun. Ta. Yun na, natuhog na ni Moy Moy yung ano mga idol, isa. Ah. Yan mga idol, nag nagkakatas-katas siya mga idol ba.
<laughs> San yan mag-ikog? <laughs> Barbecue. Inasal na ano mga idol ba? Inasal na ubod. Kasili. Kasili daw to sa dagat sabi ni Nabi. Ha?
Masama gamay pa pa.
Sama ka? Sabi ko. Padugo yung kasili natin mga idol.
Unsa man din yung kasili?
Ka?
May bukong na do.
Sa kuan, dugukan. Sarap to mga idol. Sausaw sa ano mga idol ba? Suka na maraming sili mga idol. Sis. Paksit na po mga idol.
Ah, katong barong man to mga inay bukog.
Oh, katong barong may bukugo gayo.
Oh, kana kay kuan man na kanang
Ah.
Ubod sa naugan sa pa.
<laughs> Ubod sa naughang sapa. <laughs> Yan.
Huwag bagol ya.
Oh, igor na siya. Ay, igor maguro eh. Bale, dito pa pala yung tarpaulin ni Calvin mga idol. Yan, <laughs> yung
Di ka kasigo na.
second birthday niya mga idol. Marami nga nagtatanong, ano daw yung handa kasi may tarpaulin ba? <laughs> Sabi namin, ano, yung yung last pa yan.
Ano mo nagawa yun, oh?
Yung pagka second birthday pa yan ni Calvin mga idol.
Ano pa pa?
Maraming dumadaan dito ba? Saan daw yung handa mga idol? <laughs> Maraming manokos mga idol. Kasi may tarpaulin eh. Yan o. Ako'y napaanan.
Gas! <laughs> Yun sila. Sige, maniyo. <laughs> Magali. Nangita na may foam mo, sigurado.
Ayan mga idol oh.
Sigang foam.
Ayun.
Pagkasiga, nakaluto.
Kakatas-katas mga idol. Grabe yung mga pinagdaanan namin sa vlog mga idol. <laughs> Yung andun kami sa tunggo mga idol ba.
Yung hindi kami nakadala. <laughs> Posporo, grabe.
<laughs> Tapos bro.
Pero na ilag gyapon sila.
Si, na sinubukan namin yung ano mga idol, yung primitive technique mga idol ba na hindi talaga umaapoy.
Mm.
<laughs> Buti lang dumaan si tatay na may dalang pusporo mga idol ba. Nakisindi. Kung hindi mga idol, awa na. <laughs>
Inglison na miglaka nga to kay grabe nga tuma na alas dos na.
Sobrang sobrang guto, grabe na tatay.
<laughs> Tuma na.
Lain na niya murag.
Naapit-apit mis mga payag-payag kay basig na posporo wa.
Hmm. Marami din kami tiningnan ng mga bahay ba yung abandonado. Kasi naghahanap kami ng mga pusporo mga idol ba. Wala na.
Wala di posporo kanapiya malasa ba.
<laughs> Na nanghilan tag tatay ato.
Ah.
Papa tatay mga idol, liwi ka uli. Grabe mo yung kutasan ah. Swerte bitaw tong kuan na ilakawa.
<laughs>
<laughs> Sunod magdala na talaga kami ng pusporo ng madami.
Sa tayo sulip yan oh.
Oh, sulip.
Mga sulip di nakukulong sunod.
<laughs>
<laughs> Sa posporo nakalimot sa taas ang posporo ba.
Inaano namin mga idol para ano siya.
Ay, sabaw.
Di, lagyan ng pansit.
Adi pansit. Oo.
Yung ano kami sa ano mga idol ba, sa panabuan.
Wala naman dito tubig. Gamay na lang tubig ato.
Mm.
Tunga na lang. Gitunga-tunga na mo.
Yung nag-ano sana kami ng alimango. Kasusulip yung natirada.
Hmm, alimango pa na mi ato.
<laughs>
Nakakaan man mig sayo.
Kami na ka lagi na.
Yun, luto na po mga idol. Agoy, tinapanan. Dito kami sa ano mga idol.
Ang galing niya di. Ah, ah.
Ah, pwede ganyan lang eh.
Ayan lang.
Yan, bale ganyan po yung magiging set up nito mga idol. Ah, meron pa isa dito yung maliit.
No, puto na diya ron.
Yan na pa. Tsaka yung aming sausawan, yan o, ginawa ni Muy Muy. Ito yung suka na may sili, tsaka kamatis at sibuyas. Yung kanin. Ayun. Masarap nito mga idol eh. Ito luto mga idol ba? Okay. Hmm. Kita pa lang namin itong ano mga idol, camera, kain na tayo. Hindi ko ba? Yan.
Dai, di na dai.
Ay. Sasabay daw si Calvin. Kita naman kami dito sa gilid.
Hi!
Ay, idol.
Kuya, by my toe.
<laughs> Hmm, pasalamat muna tayo. Sige lang.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Toe.
Amen.
Chiku man.
Bless all bread and this they give to you about to receive from the evil in Jesus Christ our Lord. Amen.
Kuya,
Ay, dagat kuya.
Yun.
Kuya.
Mga idol.
Yan, kain po sa inyo dyan mga idol.
Yan mga idol.
Sabayan niyo po kami mga idol. Lo.
Dai.
Uy, kukuya.
Sounds.
Mm. Hmm. Dukot.
It's not sounds.
Ya. Yan, yan, yan. Yan, ano, plain siya.
Huh? It's not sounds. It's a coffee. It's not sounds goes.
Sarap tong ubod mga idol. Hmm, puluta, puluta.
It's that's not sounds goes. It's a coffee.
Ano ah? Hindi, puluta mo eh.
People
Yan mga idol.
Dai, dai.
Ano ba?
Chippy, chippy, go
Hmm. Ah, yan, kain po sa inyo dyan mga idol.
Yan mga idol.
Yan.
Dai.
Ano pa? Hmm. Sarap ng ubod mga idol.
Mas mapit.
Uy, yummy.
Let me go for.
Hmm.
Hmm? Mm.
Ano ba?
Sarap ng ulo ng ubod mga idol.
Mm.
Hmm. Tapi mga basta sa nagkaon. <laughs> Tang-tang man mga idol.
What's that doing, Wawa? What's that doing, gosh? The what what you doing?
Ah.
Okay.
Hmm, ano?
Mm.
Sorry. Hmm. Sorry, kuya.
You have Rob Kanin
Hmm? Ah. Hmm, pwede man. Ito rice. Ito rice?
Lukod.
<laughs> Hindi ko. Puro laban siya.
Ha?
Ah. Kain po sa inyo dyan ng lahat mga idol.
So mga idol. Kain.
Wah.
Ikaw ka pa?
Tubig, tubig, tubig.
Ah.
Ah, may ano mga idol. Pinakamasarap mga idol. Hmm.
Hmm.
Ubod.
Hindi na mama nimo.
Good. The good.
Hmm. Ilaw.
Bukog niya mga panghungit ha.
The good, the good, the good, the good.
Hmm. Dukot. Hmm. Ah. Idol. Kain na idol. Dukot. <laughs>
Naguya.
May bukog ya ba?
Hmm.
May bukog.
Hmm.
Mm.
Ito mamata. Di mamalukot ta.
Kalau to yung mga idol ha.
Pagkakalas ito. Kunin mo.
Grabe. Kami mga idol ba?
Sino?
Ah, lami tinapanan eh. Kasarap ng ano mga idol. Tinapanan. Wala. Ma. May tinapanan.
Yan paanan.
Ah, ubod.
Ah.
Dili ka likod. Hmm,
Wala ko agluto dito.
Nada.
Princess.
Kaya ba ng ubod?
Ibang ubod niya kain
Ibang ubod yung kinakain ng princess mo. <laughs>
Nagluto ni dito?
Hindi, may luto ma.
Halag ininit wa na.
Ako, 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 ako na.
Ita do ininit. Kapila na dito na init-inita. Grabe na ita. Iwan sa tumi.
Makalimot mag mag-live ba ka?
Yan.
Kain po sa natin mga idol. Napakasarap talaga mga idol.
Kain mga idol.
Hmm.
May hang.
Hmm.
Kuyang? Na eh.
May sili. Wala nang sili ngayon mga idol.
Nga kuan magsili mga idol. Kainit. Ang sobrang init ba? Nga lumo.
Hmm. Ikaw, pagkaon kanin ko.
Bukog ha, dyan. Hmm.
Bukog niya bukog.
Bukog ana.
Impas baha mga idol. Ano ba ma?
Wa mo man makita.
Kaya luto. Umok ba?
Luto ma. Ah, akala ba?
Pare.
Ano pa?
Akala ma mga idol. Kain pa si mama.
Ito, umok mo siya.
Hmm. Lumiya subod eh.
Bukas mga idol, manguha kami bukas. Damihan namin. Mga twenty kilos ba? Sugba.
Sama na ako kay kuya mga idol ba? Doon sa bungan.
Hmm.
Hindi na ako, di pa ako nakasama doon eh. Mga tuyom.
Hindi pa si Muy Muy nakakain ng tuyo mga idol. Di ba no?
Hmm.
Nabo eh. Tama lagi.
Hindi ako kasama ya.
Sakto mga idol ba na
Hmm?
Hindi ako kasama.
na na ano sa trabaho.
Nasinerbe naman.
Ano, ligo nakadito.
<laughs> Bunga mas tagal to ng nuwebe ya.
Mahaba.
Mahaba.
Nuebe naman yung... Di, pero malapit naman bakasyon mga idol.
Makujo gali ko. Kujo gali ko sa apil ka maligos mahaba.
Hmm, makakasama din si Nerbe. Lami ito ito kaligwa ma. May white sand ba?
May pala ito.
Hmm. Magdive-dive ko no ito.
Kapunta din ako dun mga idol.
Bilin gali ko no sudan ni kuang blood din ito po.
Ito dyan lagi yun sa may itong hikayo. <laughs> Ito nakita.
Ah, magkuhan ko ginagmay.
Ano may nailargo na dito. Ano may entrance.
Hmm.
Asa?
Bunga. May mahaba.
Pwede mo dito.
Tangang So mga idol.
Tanggol.
Ato dito dito agos. Kita gali ko po alis tambo. Tanan ra.
Hmm, yan.
Hindi mo, sama mo sa
Nara ko ah.
Naman na yung kakain mga idol.
Grabe. Oh, papailis mga idol.
Uh, ayan, thank you Lord. Excuse me po mga idol ha.
Turut baho.
Ang sarap. Hmm.
Kay baho di.
Grabe.
Sabi mo nila.
Suga na eh.
Ambo ko mo.
Naman ano?
Kailangan pa
Bata ba?
Dani mo ni gabi dong.
Hindi, inatag ng kwan. Ingatan. Ah.
Nya ako ni dayon.
Hmm, dala na yun.
Ah, bakit na?
Gulayan mo ba? Lag, ano mo ng malunggay?
Dili ako ano na nila ko. Dito ra ba ni?
Hmm.
Dali, alin yung kaon ni Lola oh.
Sige lang, ko na.
Para da putol.
Ako na. Ada pa putol.
Hmm?
Managat yun may muy muy ugma mga idol. Laghan na na ubod mga idol. <laughs> Masarap. Masarap kasi yung ubod na. Binibigay lang mga idol ba? Kaysa pagbibilhin mo mga idol. Ano yan? Walang lasa. <laughs> Maraming salamat pala kay Kuya Atan sa binigay mong ubod kuya ha.
Dali, dali. Tayo man.
Wato ka.
Tali may mga bata ganina giagdawa man na nambong.
Nga.
Kakoy lakuyo.
Kuha ko kay dili mo ko.
Hmm?
Kakoy lakuyo.
Kuha ba ka? Kuha, pato ka.
Kuha to imong bahin ka.
Kuha ka.
Kuha ba kuha?
Ikaw kuha to imong gidaba ganina. Ah, yan, thank you, thank you. Napakasarap mga idol.
Ano ino na?
Hi mga idol.
Isda.
Hi mga idol.
Unsa ino na na?
Ayan, ito na po si Bibi Angel mga idol.
Hello mga idol.
Oh.
Hapit na yan.
Natuyo na yung ano niya, natuyo na yung pinag-upit na mo, wala yun oh.
<laughs> Hmm, init naman na nag
Hello.
Magkano man ni mamuwara man ni, hindi man ni mga itong.
Para itong parinir mga idol, pag nainitan mga idol, namumula lang.
<laughs> Singer ba ni?
Hmm.
Singer ka no? Sige ka kanta gabi no.
Tano.
<laughs>
<laughs> Iyakin din talaga mga idol.
Puno ko lang saya maana.
Bye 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 bye. Bye bye mga
Pipi ma.
Yan.
idol.
Bali, hanggang dito lang po ito mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat sa aming ano, family bonding. Dito lang kami nagbanding dito sa ilalim ng talisay mga idol. Yan. Sobrang init din kasi. Grabe talaga yung panahon. Ang sarap umigop ng ano. Yan, bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye. God bless po sa inyo lahat mga idol at happy weekend po. Bye-bye.